You are lying! Come again, sir? You are lying!
Ngayon po ay tatalakayin natin ang isang sensitibo at mahalagang legal at political na issue. At dahil may lumabas na balita na si uh, Bato de la Rosa ay uh, meron na pong uh, warrant of arrest issued by the International Criminal Court. Pero ang tanong, paano isasagawa ang pag-aresto kay Senator Ronald Bato de la Rosa kung sakasakaling ang nilabas na itong arrest warrant galing sa International Criminal Court? Pero uh, bago natin pag-usapan ang uh, posibleng pag-aresto kay uh, Bato de la Rosa, kailangan po nating linawin ang legal na pundasyon na ito. Kung maalala niyo po, ang ating pong bansa ay uh, nag-withdraw na po sa Rome Statute noong two thousand nineteen pa yan. At uh, itong Rome Statute ay isa pong uh, treaty, isa po yung international treaty na lumikha sa International Criminal Court. At tayo nga po ay uh, formally nag-withdraw diyan sa Rome Statute na yan noong March seventeenth, two thousand nineteen. Ngayon, may warrant of arrest. Paano ipatutupad to? Katulad din nung uh, nakaraan, no? Kung paano pinatupad ang warrant laban kay Duterte, ganun din ang proseso kung paano ipapatupad ang uh, warrant laban naman kay De La Rosa. Pag-usapan natin yung red notice. Kadalasan, pinapadala ng I C C ang kanilang mga arrest warrant sa pamamagitan ng Interpol. Yung Interpol, ang ibig sabihin niyan, International Criminal Police Organization. No? Yan ay nagsisilbing uh, isang uh, red notice. Yung red notice na yan ay, uh, ay uh, pinapadala sa Pilipinas. Dahil ang Pilipinas naman ay miyembro ng Interpol. So itong red notice na to ay uh, hindi po yan uh, isang international arrest warrant, kundi isang uh, alerto lang yan na humiling sa mga pambansang pulisiya, no? Tulad ng Philippine National Police dito sa ating bansa, sa pwede rin sa National Bureau of uh, Investigation, na kung saan na uh, hinihiling nila na pansamantalang arestuhin ang individual na nakasulat do sa I C C warrant of arrest habang iniintay ang uh, um, formal na pagpapatupad ng uh, warrant. So paano isinasagawa yung uh, pag-aresto o laban sa isang taong uh, nasasakdal before the International Criminal Court? Kung uh, tuluyan na nga matanggap yung uh, warrant of arrest na yan, yan ay, uh, ay uh, isasagawa ng uh, under the Philippine law. No, yung uh, enforcement agents natin ay papasok dito sa eksena, yung Philippine National Police, katulad na nasabi ko kanina, yung National Bureau of Investigation. Hindi, hindi dayuhang opisyal ng aresto. Tayo sa pamamagitan ng P N P at N B I ang aaresto, no, sa, sa senador natin na si Bato de la Rosa.
Kinakailangan ng uh, Philippine law enforcement ang isang domestic legal basis, no? Yung legal basis natin upang uh, gawin ang pag-aresto kay uh, kay Senator Bato de la Rosa. Pwede natin gamitin yung prinsipyo ng comity. Eh, ginamit na natin to nung uh, panahon ni Duterte na siya ay arestuhin. Yung principle of comity, yan yung po yung paggalang sa international uh, cooperation, no, between uh, our country at sa mga international uh, organizations and uh, uh, mga kaibigan nating bansa. Eh, yan po ay nasa ilalim ng Republic Act nine eight five one na pumaparusa sa crimes against uh, humanity. Okay. Kung uh, sakasakaling uh, andyan na lahat, no, at uh, magaganap na ang pag-aresto, inaasahan naman na gagamitin siyempre ni Senator uh, Bato de la Rosa lahat ng legal na opsyon na available sa kanya dito sa Pilipinas upang paano niya iiwasan ang pag-aresto sa kanya. Definitely, lalaban yan at mayroong uh, magagaling ding abogado yan. So ano yung mga unang hakbang na legal na pwede niyang gawin? Unang-una dyan ay uh, yung posible niyang paghain ng petition for certiorari and uh, prohibition sa, sa Supreme Court, sa ating Korte Suprema. Siguro madalas yung marinig sa channel ko itong certiorari na to. Eh. Na-discuss ko na kung ano ibig sabihin niyan in the past sa mga previous vlogs ko. Layunin nito na tanungin ang constitutionality ng pagkilos ng I C C at hihingi yan ng isang temporary restraining order o T R O upang itigil ang anumang kooperasyon ng gobyerno sa I C C at sa Interpol. Yung temporary restraining order din, ng isang araw pinag-usapan natin yan, di ba? At uh, doon sa kaso ni uh, Mayor Yap at ni Vice Mayor uh, Katie Angeles, palagay ko alam niyo na din ang ibig sabihin yan. Kung di niyo pa napakinggan, pakinggan niyo doon sa nakaraang vlog. Ito lang week na to. So, pwede ding uh, humingi yan ng habeas corpus, no? At uh, para questionin yung legal na batayan. Mag, uh, pwede maghain si Bato ng petition for a writ of habeas corpus na hahamon sa legalidad ng kanyang detensyon. O, at isa pa, pwede din uh, sabihin niya yung senatorial privilege niya. Dahil uh, bilang isang senador, maaaring magkaroon ng usapin tungkol uh, sa parliamentary immunity or privilege of being a senator of uh, this uh, country. Pero alam niyo, yung proteksyon ito ay uh, karaniwan hindi umaabot sa mga kasong may parusang uh, reclusion perpetua. Yan nakalagay sa, sa penal code natin kung ano ibig sabihin niyan. Ang ibig sabihin niyan, habang buhay na pagkakakulong o mas mabigat pa na maaaring kahalintulad ng crimes against humanity. Itong reclusion perpetua, ito naman diniscuss natin doon sa vlog natin tungkol kay Anjo Yllana regarding uh, his violation, no, ng mga implementing rules ng uh, TESDA. Kung di nyo pa napanood din yun, panoorin nyo po yung vlog ko against uh, uh, about uh, Anjo Yllana, yung sa Yllana Colleges. Okay? So, bilang konklusyon, itong pagsasakatuparan po ng I C C warrant o arrest sa isang Pilipino ay, uh, ay uh, nananatiling isang highly charged legal and political issue. Ito po ay nangangailangan ng isang malinaw at uh, final na desisyon mula sa Korte Suprema ng Pilipinas upang matukoy kung may legal mandate ang ating gobyerno na ipatupad ang warrant sa loob ng ating teritoryo. Pero kung uh, maaalala niyo po, ay uh, naipatupad po yung uh, warrant na yan, yung red notice na yan, yung cooperation sa International Police Organization, at uh, sinunod din yung ating mga domestic laws, at kaya, kaya nga nandoon na sa The Hague, Netherlands si uh, dating presidente na si Rodrigo Roa Duterte. So uh, intayin natin kung uh, the, uh, the law, yung mga batas na is i, uh, in-implement during the time that Duterte was arrested ay uh, the, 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 the Philippine National Police and the N B I will be using the same strategy, the same domestic laws in order to effect the arrest of Senator Bato de la Rosa. Okay, so hintayin natin, no? At uh, lumabas yung uh, <laughs> warrant of arrest sa, uh, sa ganitong klaseng uh, estado ng ating uh, ng panahon na kung saan na uh, mayroon nagbabantang isang uh, super typhoon sa ating uh, bansa. Pero sana yung super typhoon huwag na matuloy, pero yung pagpapatupad ng batas upang parusahan ang mga nagkasala laban sa ating mga kasamahang uh, mga Pilipino noong panahon ng Duterte administration ay sana'y maipatupad na matiwasay at magkaroon ng hustisya dito sa mga biktima ng extrajudicial killings.
You are lying. Come again, sir. You are lying.